Araw ng linggo. Nandito na naman tayo sa grotto mga boss. Bali sa pwesto ni Boss Ray tayo unang pumunta. Ang dami niyang manok. Dito, ah, tag two five daw yung asking price niya dito sa mga manok niya. Ito, two five daw to mga boss. two thousand five hundred asking price sa Hatch Dome niya. two five. Mga negotiable pa to mga boss. Oh. Nasa siyam na buwan ang edad nito mga boss. Sweater dome. Ninalayo natin baka tukain. Ayan, two five asking price mga boss. Oh. Ang tangkad ng manok to. Bull stag na to mga boss. Oh. two five mga boss. Oh. Sa bulik, ah, gold. Ito nasa eleven months na ang edad nito. ten to eleven. two five asking price mga boss. Oh. Sa gold. Maraming gold si Boss Ray. Ayan, magandang manok na to. Asking price two five mga boss.
two five din mga boss. Oh. Asking price. Ito nasa eight months pa lang to mga boss. two five din to asking price. Oh. Yan, two five mga boss. two five. Oh. Asking price. Ito nasa siyam na buwan ang edad. White legged na bullet gold. Ito naman Hatch Gray. Nagulat siya. Yan, two five mga boss. Oh. Asking price. Yan, two five lang yan mga boss. Asking price. Ito nata-, nasa seven months pa lang. Dito naman mga three five daw to mga boss. Negotiable to. Mga negotiable pa naman to lahat. Ball stag na to mga boss. Oh. Ball stag. three five asking price. Ito three five. Ayan. Sa gold. Ball stag na to mga boss. three five asking price. Napakadaming manok mga boss na naman dito sa grotto. Ang bintahan dito ay araw ng linggo. Ayan, three five to mga boss. Oh, tagti three five na to. Pero ni-, mga negotiable pa naman to mga boss.
Ito nasa siyam na buwan pa lang to mga boss. Oh. three five asking price. Ito three five din to mga boss. Ball, ball stag na. Ayan. Asking price dito mga boss, three five lang. Pero malaki pa yung mababawas nyo dito mga boss. Kaya ball stag na yan mga boss, three five asking price. three five din to mga boss. Oh. Ito nasa ten months ang edad mga boss. ten months ang edad. three five mga boss. three five. Ball stag na to mga boss. three five mga boss. three years na ang edad. Parang pilay siya konti, no? Yan, three five mga boss. Tagti three five niya. Ball stag na mga boss. three five asking price ni Boss Ray. Yan, three five. Ball stag mga boss, three five ang asking price.
three five. Ito may pagka ano to, alimbuyugin. Naputi ang paa. Tangkad na manok to mga boss. three five asking price. Negotiable. three five. Matatanda na to mga boss. Back na to. three five asking price mga boss. Ayan mga boss, napakaraming tao. Maaga pa mga boss. Ayan, napakaraming tao. Dito sa bintahan ng manok sa grotto. Araw ng linggo nagaganap yung bintahan dito mga boss. Ito mga boss, isang Boston. three five yung asking price. Nasa sampung buwan ang edad mga boss. Isang Boston sweater. Ayan, three five asking price dyan mga boss. Dito sa Bulik, apat na libo daw ito mga boss. Pero negotiable pa naman. Bull stag na itong isa na itong bulik na ito mga boss. Apat na libo asking price. Kakaiba yung palong niya mga boss. Oh. Tingnan natin yung palong.
Ayan, ang palong niya mga boss, oh, kakaiba oh. Ganyan daw talaga yan nung isinilang. Kala mo sinadya. Ayan. Apat na libo asking price. Ito mga boss. Mga kanawa, may dalawang kanawayon dito mga boss. Apat na libo ang isa. Nasa walong buwan. Walong buwan ang edad. Yan, apat na libo asking price dito mga boss. Apat na libo asking price mga boss. Kanawayon, nasa walong buwan ang edad. Siyam.
Malakas yan. Ano?
Huh?
Manok nakawala din. Ay, di nakawala. Walong libo dalawa.
Ito mga pumpkin naman mga boss. Ito, mga pam-, pumpkin mga boss, lim-, ah, four five asking price. Kay Boss John to. Mga manok to ni Boss John mga boss. four five asking price niya dito. Bullstag. Mga bullstag na to mga boss. four five. Dalawa rin tong pumpkin dito. four five. four five yan mga boss. Asking price.
Linaw ng camera mo.
Malinaw, Boss John. Ayan, four five. Dito sa Hatch Gray, lima libo daw to mga boss. lima libo. Ayan, lima libo. Tatlong taon na ang edad dito mga boss. Ayan. lima libo to asking price.
Ayan. So, ayan, nasa grotto. Ito yung pwesto ng grotto mga boss. Ito mga boss, uh, apat na libo asking price dito. Mga golden boy daw to mga boss. Apat na libo asking price. Siyam na buwan ang edad nito mga boss. Apat na libo. Ayan. Apat na libo asking price mga boss. Oh. Mga golden boy. Ito four five. Ah, Boston at saka Albany raw yung bloodline nito mga boss. four five naman yung asking price dito. Ayan, tatlong taon na ang edad mga boss. Ayan, nasa tat tatlong taon na ang edad. Ayan. Boston at saka Albany ang bloodline. Ito, apat na libo rin mga boss. Oh. Mga golden boy ito mga boss. Golden boy. Ayan. Mga golden boy.
Ano, isang libo lang isa, yung isa. Tama na, isa natin.
Ito, bull stag na to mga boss. Oh.
Oh, kahit mo. Oo, house bike na, pwede talaga sa house bike.
Ito, three years na pala ang edad nito mga boss. Oh.
Hindi ko pala eh.
three years na ang edad. Apat na libo rin asking price. Ito mga S B R mga boss. Siyam na buwan na edad. Apat na libo rin asking price dito mga boss. Mga S B R. Dalawa rin tong S B R mga boss. S B R na mga pico. Magkapatid yata to, magkamukha.
Oo. Kahit yan, paglabado mo dalawa.
Ayan. Apat na libo.
Hindi pa. Bitaw natin.